First time mangyari sa atin to.
Kung ano, halos.
Na tayo yung na-prank. Wala palang... Grabe. May baon pa naman tayong ganito oh.
Hmm.
Ito baon natin binutong. Di ba kakay?
At saka tingnan mo bro, yung, yung pating ko ano, yung karton, lasog-lasog na kung saan saan nadadala.
Oo. Saan saan ito dahil nakadalawang beneficiary na tayo.
Oo.
So mga walang tao. Tapos ito,
Alam nyo yan, ang daming mga laman yan. Mga grocery, may bigas.
kaya nga, grocery para sa beneficiary.
Ayun, so tayo ngayon ang na-prank.
Hmm, naprank tayo.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan, ay.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan po mga kalingap, shoutout po sa inyong lahat at ngayon po ay magkakasama pa rin kami. Uh, lahat ng uh, Roboys po ano, at ang uh, wala lang dito ay si uh, Alex Librada. Sa ngayon po magkakasama kami nila Dodong, kompleto po kami ngayon. Ay, marami pong salamat, marami na po kaming pinuntahan ngayon. Ayan, samahan niyo po kami. Ayan po ano, uh, doon po tayo, wala po si Nanay Francia, so dito, dito tayo kay, ayan. Ngayon po kompleto po ang uh, Roboys.
Teka lang, teka lang, teka lang, ito.
Ayan.
Tanong na dapat nyo malaman. Ito lang. Baby step.
Ano naman yun?
Ay, pares-pares oh. Black, black. Tapos white very.
Uh, at uh, meron po tayong dala ngayon.
Nasasaktan po ako kasi pasensya niyo na po. Ano po, bago lang po ito ng part of the content, no? So, huwag kang mag-alala. Ito-consider natin yung emotion po ng ating mga
Nakakabahan din ako sa gagawin natin.
Hindi ka agad gagawin. No? Anin. Pero so, Nanay Amparo. Amparo, ano po, patawag na po. Pero hindi ko lang, hindi pa namin gagawin. Pinapatawag niya po kami.
Paunahin natin sila.
Ay, oo.
Wala ka, Edong.
Ano kayo?
Copyright. Copyright.
Dito po.
Kayang-kaya yan.
Natin. Tan tararan,
Ano yan? Ba't ako talaga yun?
Hindi, gusto ko ng viewers daw yung like na nakikita ka.
Pambihira ka.
Hindi ka sumama?
<laughs> Tayo na prank.
Mm-mm. Karma na siguro to, karma. Tago na, nakaano na.
Uy, uy!
Pinatong dyan.
Nakaamoy na yung mga beneficiaries natin. Ipaprank tayo ni Ruel.
Oh, <laughs> oo nga na.
Huwag na tayong babalik.
Si Lola Francia, hindi maganda siguro.
Wala si nanay? Wala. Nanay ang pa wala. E paano tayo yan?
Balik tayo.
Tayo ang na-prank ngayon.
Mga kalingap, nandito kami. Tambay muna ng Roboys habang nag-iisip kung ano mga pwedeng gawin namin. Kasi yun nga, nakadalawang beneficiary kung napuntahan, mga wala pa sila.
Tayo na prank.
So parang kami mga kalingap ang naprank nito. So nag-iisip kami kung ano pa yung plano ngayong araw, lakad. Pero hindi ba? Oh, tambay-tambay muna kami. Kasi maaga pa naman. Nakaisang beneficiary naman.
Kahit uwi lang sila.
Dapat dalawa. So, pwede tingin kung ano pwedeng pinag-usapan. Ano kaya pinag-usapan?
Ayun po mga kalingap, sa ngayon kami ang na-prank ngayon.
Parang may lupa dito si... Si... Bro, yung pa yung sasabi mo may lupa ka dito?
Ha?
Yung meron ka dito sa asyenda?
Nawala na eh.
Ah, nawala na.
Oo.
Sarap yan, bro.
Bro, naniniwala ka ba na tayo ang na-prank?
<laughs> Naniniwala ako kasi nakadalawang beneficiary tayo.
Tayo ang na-prank.
Walang tao. So, ngayon dapat may plano tayo. Kaso, 'di ba?
Oo.
Tayo yung na-prank. First time mangyari sa atin to.
Kung ano, halos.
Na tayo yung na-prank. Wala palang... Grabe. May baon pa naman tayong ganito, oh.
Hmm.
Ito baon nating binutong. Di ba, kakay?
At saka tingnan mo bro, yung pati ko ano, yung karton lasog-lasog na kung saan saan nadadala.
Oo. Saan saan ito dahil nakadalawang beneficiary na tayo.
Oo.
So, mga walang tao. Tapos ito,
Alam nyo naman, ang daming mga laman yan. Mga grocery, may bigas.
kaya nga, grocery para sa beneficiary.
Ayan, so tayo ngayon ang na-prank.
Hmm, naprank tayo. Kaya, tayo magagawa. Ganun talaga.
So paano yan? Anong gagawin natin dyan sa mga pinamili?
Baka next ano na lang, next next beneficiary na lang tayo.
Pupuntahan natin ngayon yung hindi naniniwala sa prank.
O yung, yan, yung malapit lang dito.
Ayun.
Pinag, pinag ano pa. Ayun bro, nag ano pa, nag-meeting pa sila.
Hmm. Ayan.
Uwa agad eh. Ayun na, kukuha daw.
Huli.
Ayun na, ayun na. Ayun na oh. Oh, yun na oh.
Ayun na. Oh, yun, siya tayo, mayroon ng panong ito.
Hmm.
Meron na. Ayun, nakakuha si tatay. Let's go.
<laughs>
Kuya Mario, nasa iyo ang kinabukasan ngayong uh, oras na ito. Tara, Kuya Mario.
Hindi, nandun sa buko, nasa buko yung kinabukasan. Ayan na. Ay,
Yay!
ayan. Naku po talaga ano, pag ito ang uh, <clears throat> nag uh, mga Ruboys. Ayan.
Tignan nga natin. Ay, tumatama ka dyan. Masarap ang sabaw niyan. Masarap talaga yan. Ayan na, ayan na.
Pare ko, Kim. Alam mo, kailangan natin yan.
Hmm? Kailangan natin yan.
Oo, pampalakas.
Kailangan, kailangan natin yan.
Hmm.
Lalong-lalo na tayong dalawa.
Hmm.
Kailangan natin yan.
Ay, oo.
Kasi, nag-search ako niyan, pare ko.
Hindi, ano lang yan. Nagsubok lang yan.
Tagas.
Hindi ka kainin.
Na ano?
Ay, sabaw. Tay, ano natin yung sabaw?
Abaw, wala sa bugwentan.
Yung sabaw.
Yung kasyahan.
Yung sabaw niyo, parang
Ha?
Tamis ng sabaw niyan.
Ay, yung kasyahan.
Kasi matanda na siya eh.
masarap yan.
Parang higop na higop si Pare ko
Ay, kasyahan. Kasyahan.
Uy! Ang sarap. Sige tayo. Tingnan natin ha. Okay.
Ano lasa?
Refreshing.
Nirefresh yung utak mo?
Refresh.
Nakaka-refresh pala ng utak yan.
Refreshing. Refreshing.
Uy, shoot! Muntik na mag-shoot sa basketballan. Ayan.
Matamis-tamis. Alat-alat.
Mabukay ang magbubuko.
Oh, lang, isang buhay pala.
Ah!
Ay, ah, La, la, la.
Ay, go, go. Patay mo. Ihanda yung two hundred. Takbo tayo dito, baka matamaan ka tutoy. Mabuhay ang magbubuko. Mabuhay!
Oh, grabe yan. Lapit na, lapit na.
Hmm.
Ay, sakto. Sabaw, sabaw, sabaw.
Ala, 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 ala.
Ayan, hala, hala.
Ayan to, one, two,
Nako!
three, four, five, six, seven, eight.
Bayaran niyo po yan.
eight. Bayaran niyo po yan.
Bro, refreshing talaga, refreshing.
Kuya Mario. Wait up, paano, paano refresh?
Grabe, nare-refresh ang utak ko.
Lamig. Refreshing!
Yeah. Lamig kaayo.
Kuya Mario, go ahead. Have some, have some buko. Grabe. Tutay, ikaw, gusto mo? Ha? Buka ka doon, isa. Yan, maliit.
Oh. Alam mo, kailangan natin
Lamaw, lamaw.
buko juice.
Oy, go, go, English yun ha.
Mm. Ayan, kailangan natin ng maraming potassium sa katawan natin.
Pwede mo naman palang Tagalogin eh.
Lalong-lalo na sa iyo.
Tama.
Yan, minsan si Dodong, minsan lang si Dodong. Yeah.
Lalo si bro.
Oo, lalo na kayo.
Eh, Kuya Alfie, lalo yan. Kasi,
Hindi, hindi, iba, iba naman kasi to.
ha?
Gumagawa ng almond.
Ano?
Bulgaran, ah, Bulgaran issue.
Almond.
Yeah.
Masarap yun, almond.
Almond, masarap yun.
Yung sa Japan.
Huwag kayong ganyan sa mga kapatid natin.
Madadamay-damay niyo ako dyan. Wala akong kinalaman.
Bakit daw dinadamay-damay?
Bago itong damit mo kasi may tag pa.
Tapos, tinumian mo.
Wala pa tayong sinabi.
Hindi.
Bro, may na...
Bago pa to kasi may tag pa.
Yan.
Bro, may na, may nagre-react about sa almond.
Hmm?
May nagre-react.
Sino?
Ba't daw siya nadadamay?
Ayusin niyo mga kapatid.
Saan?
Walang bulgaran.
Saan mo? Hindi.
Walang bulgaran daw, bro. Huwag kayong ganyan.
Sabi nga nila, the truth can tell.
Ah, okay.
Uy, ay. Di ba? The truth can tell.
Uy, yung sabaw. Wow. Ako na, kuya. Ako na.
The hot dog can tell, di ba?
Ako na.
Babalatan mo ako, kaya?
O siyempre, gusto mo buhay pa.
Bro, isang biyak lang to. Isang biyak lang to.
Eh. Uy, baka tumalsik. Baka tumalsik yung ulo. Boom.
Anak ko.
Tapyas, mahina.
Tinawanan ka tuloy ni tatay.
Ginawa na katuloy ni Kuya.
Yeah.
Sabi di naman pala.
May practice lang yan ba?
Bakit tagilid naman yung hiwa mo?
Hindi, ganyan talaga yan, bro.
Masipat ka nun. Tagilid. Tagilid talaga yung hiwa niya, pare.
Tagilid ako tumira, bro.
Saan? Patagilid pala.
Tagilid talaga yung hiwa niya, pare.
Oh.
Tagilid pala to tumitira eh.
Oh.
Oo, tagilid yan.
Oh, di ba?
Ganon din ba, bro? Tinatagilid ka rin?
Ah.
Ang weird niya.
Bro, may naalala ka ba?
Ang weird mo, boy.
Huwag mong alalahanin, ha.
Nadamay ka na naman. Ang weird mo, dinadamay-damay mo na naman ako yan, ha.
May nagbablog na lumot.
Gusto mo ako kutsara. Huwag ka maniwala kayo.
Tatay, ay dapat tatay.
Huwag ka maniwala.
Hangi pa ko tatay ng pangsando.
Oo, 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 di ba?
Oo.
Ay, ay.
Kaya,
Ay,
Hawak mo na,
kaya.
Hindi na
nalaglag pa.
salamat tay.
mahulog.
Masarap yan.
Sa akin, sariwa.
Picture, picture.
Nauuhaw nga siya, sabi niya, bigla man umalis.
Bumalik eh, bumalik.
Uy. Eh, video natin bago malubat. Yung ano, yung uh, intro ko.
Uy.
Okay, sakto kasi nagpawisan ako. Ha? Diba sabi ko sa inyo?
Yun, si fresh.
Bira. Yung ano, yung intro ko. Yeah. Alin? Yung intro ko.
Pare,
Huwag mo ipakita. Diba sabi ko, huwag mo ipakita.
Totoy, kunin mo yung sa akin na yun. Ayun.
Ayan po mga kalingap. <clears throat> Natapos na po kami dito. At ayan, maraming salamat po sa lahat. Nakapagbuko na.
So yan mga kalingap, uh, tapos na kami sa aming mission.
Na
Nakadalawa.
ngayon po, pauwi na po kami ngayon.
Grabe ka. Bait ni Kuya. Nagawa pa kami ng buko mga kalingap.
Mm.
So, pauwi na kami mga kalingap, pero baka may dadaanan pa po kami. Yan, kasamang ko boys ang team. So mga kalingap, padayon lang tayo. Nakadalawang buko ako mga kalingap. Ang sarap, nabusog ako. Baka hindi na ako magulang mamaya. So, ayan. Pag, pag, pag ganun ang buko namin dyan, yun lang. Malimit naman pag nahanap ka daw siya. Ay, meron siya? Ay, may bahay? Oh, meron man kami doon. Meron kami din, binigay ng may-ari ng bahay namin. Binigay kami. Yun ang maganda rin yung ito. Gusto ko yung hilaw-hilaw, pakulo.
Si Alex Librada lang po mga kalingap ang wala dito. Ah, may mga alimango dyan, no? At ngayon po, pauwi na kami. Ayan, tapos na naman po tayo. Thank you very much.
Hindi, balik na.
Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ano, tapos na naman ang ating maghapon na misyon. So ngayon po, uh, pauwi na tayo kasi medyo magpa-five na po ano. Kaya ayun. Hanggang bukas po muli mga kalingap at uh, huwag po natin kalimutan na lahat na suporta po mga kalingap ano. Uh, lalong lalo na po si Kuya Bal, Kuya Val Santos Matubang, Hatid na Vlog, Kalingap Rab, Rochelle Morales Vlog, Roelofmalalag, at ang uh, Team Roboys po mga kalingap. Sana po suportahan po natin lahat. Marami pong salamat.